Para sa ilang mga tao, nakakatakot ang mag-isa. Para sa iba naman, ang mga sandali ng pag-iisa ay nagdudulot ng ginhawa. Ano man ang iyong paniniwala sa pag-iisa, ang paggugol ng oras ng mag-isa ay isang mahalagang hakbang sa personal na pag-unlad at paglago. Nagdudulot ito ng emosyonal na kalayaan at seguridad. At habang gumugugol ka ng mas maraming oras sa iyong sarili, ang iyong nakababahalang mga iniisip ay unti-unting mawawala. Kaya't ito ang iba't ibang bagay na hindi kinakatakutan ng mga introverts. Number 1. Opinion ng ibang tao. Yung mga taong introvert ay malamang na maging mas confident sa kanilang mga sarili. Sa halip na maghanap ng panlabas na pagpapatunay sa pamamagitan ng pagpapabilib sa iba o pag-iwas sa pamumuna sa mga sitwasyong panlipunan, komportable sila sa kanilang sarili. Ang mga taong nag-e-enjoy sa pag-iisa ay sigurado sa kanilang sarili at hindi sila nag-aalala tungkol sa kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa kanila. Dahil hindi sila nag-aalala sa kung paano sila nakikita ng iba, hindi sila nagdadalawang isip sa kanilang mga iniisip, mga kilos at damdamin. Number 2. Kailangang patunayan ang sarili. May pakinabang ang pagiging mag-isa. Ang mga taong hindi gumugugol ng maraming oras sa iba ay hindi kailangan mag-alala tungkol sa pagpapatunay sa kanilang sarili dahil kadalasan walang sino man ang kailangan i-impress. Biniyayaan ng kumpiyansa, ang mga taong introvert ay alam na dahil lang sa ayaw ng isang tao sa kanila ay hindi nangangahulugang kailangan nilang baguhin kung sino sila. At kahit na naiintindihan nila ang mga tao ay maaari maging judgmental, okay lang ito sa kanila. Kapag ang isang tao ay hindi sila gusto, wala silang pakialam. Number 3. Paggawa ng mga bagay na hindi nila gusto. Ang ilang mga tao ay nahihirapang humindi o napupunta sa mga sitwasyong mas gugustuhin nilang iwasan. Ang mga taong may introvert na ugali ay hindi nakakaranas ng internal conflict na ito dahil karaniwan nilang ginagawa ang mga gusto nila kung kailan nila ito gusto. Halimbawa, sa isang party, karamihan sa mga tao ay pumunta, marahil dahil sa pakiramdam nila ay obligado sila o natatakot silang ma-stuck sa bahay, mag-isa at mainip. Ngunit para sa mga introvert, kung pakiramdam nila ay hindi nila gustong pumunta sa isang lugar, hindi sila pupunta. Ang pag-iisa ay hindi katumbas ng pagkabagot, ngunit nangangahulugan lamang ito ng mas maraming libreng oras upang gawin ang mga gusto nilang gawin.
Number 4. Paghahanap ng sasabihin. Ang mga pag-uusap kung minsan ay maaaring maging mahirap at karamihan sa mga tao ay gustong iwasan ang mga awkward na sitwasyon. Sa kabilang banda, ang mga introvert ay hindi kailangan mag-alala tungkol sa pagsisimula ng mga bagong paksa o mga kwentuhan. Alam nila ang kanilang mga interes at hindi sila napipilitang maglaro ng kunwarian para lamang mairaos ang isang pag-uusap. Number 5. Maiwanan. Ang mga introvert ay hindi nakakaranas ng takot na maiwanan. Hindi sila dadalo sa isang kaganapan dahil lang sa ayaw nilang ma-miss out ito. Kung dadalo sila, ito ay dahil talagang gusto nila. Meron silang magandang instinct kung ano ang mga plano na sulit at kung magiging maganda ba ang company ng iba o hindi. At gumagawa sila ng mga desisyon tungkol sa kung ano ang gusto nila sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang internal compass, hindi sa pamamagitan ng takot. Ang mga introvert ay nakikita ang pagiging mag-isa bilang isang pagkakataon, hindi nasayang na oras. Kaya kapag talagang nagpasya sila na mas gugustuhin nilang maging social kaysa mag-isa, malamang na magiging isang magandang karanasan ito. Number 6. Pangangailangan ng oras para mag-isip. Para sa ilang mga tao, ang buhay ay sobrang abala, kaya hindi na sila nagkakaroon ng oras para mag-isip. Ang mga introvert ay hindi nagnanais na magkaroon sila ng ilang sandali para mag-isip. Meron silang kasaganahan ng tahimik na oras sa kanilang sarili at madalas silang relax na may pagsisiyasat sa sarili. Ang pag-iisa ay nagpapahintulot sa kanila na galugarin ang kanilang mga isipan at mag-wonder tungkol sa mundo sa kanilang paligid. Masaya silang nasa isip nila at hindi sila nag-aalala tungkol sa kawalan ng sapat na oras para mag-isip. Number 7. Kailangan magsinungaling o mag-exaggerate. Ang mga introvert ay may posibilidad na maging mas tapat sa kanilang sarili at sa ibang mga tao. Pakiramdam nila ay ligtas sila sa kanilang pagkakakilanlan at hindi kailanman nagsisinungaling o nag-e-exaggerate para lamang magmukhang mas cool sa mata ng ibang tao. Hindi sila masyadong nag-aalala sa pagkolekta ng mga followers, mga phone numbers, mga kaibigan o pagpapahanga sa mga tao gamit ang kanilang mga kaalaman. Kaya hindi sila nagdi-name drop, nagpapanggap o nag-e-exaggerate ng mga katotohanan. At number 8, pagiging mag-isa. Maaring mukhang halata na, ngunit ang mga introvert ay hindi kailanman nag-aalala tungkol sa pagiging mag-isa. Para sa kanila, hindi nakakatakot ang ideya na hindi makapag-asawa o mamuhay na mag-isa magpakailanman. Ang kanilang palaging pinakamahusay na relasyon ay ang sa kanilang sarili. At pinagmamalaki nila yon.
Ang mga taong gustong mapag-isa ay nagagawang ibigay sa kanilang sarili ang lahat ng pagpapatunay na kailangan nila, na nangangahulugang hindi sila magpapakatatag para sa isang relasyon dahil lamang sa pakiramdam nila ay kailangan nilang maging isa. At sa huli, ito ang nagpapasaya sa kanila sa katagalan. Ang mga mas gusto ang pag-iisa ay madalas na negatibong binabansagan bilang mga loner o ermitanyo, ngunit karapat-dapat sila sa paggalang at paghanga. Ang kakayahang maging komportable sa iyong sariling balat kapag ikaw ay ganap na mag-isa ay isang kahanga-hangang kalidad. At ang hindi pagpapabaya sa takot na mag-isa ang magdikta sa iyong buhay ay nangangahulugan na magagawa mong mabuhay ng mas totoo. Ang pagmamahal sa iyong alone time ay tungkol sa pakiramdam ng tiwala at pagkakaroon ng isang malusog na relasyon sa iyong sarili. Ang ayaw mag-isa ay maaaring i-stress ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagsisikap na punan ang kawalan na yon. Bagamat ang karamihan sa mga tao ay nag-aalala, ang mga tao namang yumakap sa pag-iisa ay gumugugol ng kanilang oras sa paglikha, paglaki at pag-unlad. Nga pala, alam mo ba na may mga senyales na ipinanganak ka para maging loner? Panoorin mo dito.